Ngayon, nawawala yung tao. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Ano pa bang dapat kong gawin para mapatunayan sa'yo na ikaw ang mahal ko? Ano?
Pasensya ka na. Yun yung nararamdaman ko eh. Pasensya ka na kung hindi ko nasabi sa'yo agad. Pasensya ka na kung nagseselos ako.
Kami na lang ang pamilya ni Jordan. Kami na lang. Ay, mag-aalala talaga ako na nawawala siya, tapos malalaman ko, pumunta siya kay Lalakdan.
Patawarin mo ako. Kasalanan ko yun. Patawarin mo ako.
Eh, ilang araw na siyang nawawala eh. Hindi natin makontak, hindi natin alam saan siya. Paano kung may nangyari na? Paano kung naliligaw siya, di niya alam kung saan pupunta, paano uuwi? Anong gagawin natin? Paano si Tori?
Mommy?
Anak! Ako na to, ako na. Anak! Anak.
Mommy, is it true po ba? Daddy is in danger.
Anak, hindi pa natin sigurado yan.
Pero nagpapanik po kayo kanina.
Hindi. Natatakot lang ako, pero sigurado lumabas lang yung daddy mo. Hahanapin naman natin siya, okay?
Saan po siya pumunta?
Aalamin ko.
Mommy, please. Please. Hanapin niyo po siya.
Oo, anak.
Bring him home to us. Please, Mommy.
Yes, anak. Yes.
Promise.
Promise. Promise ko yan.
Excuse me, miss, may dinala bang Jordan Manansala dito?
Jordan Manansala? Paano-ano po sila ng pasyente?
Asawa, asawa niya.
I'm so sorry po, Missus Pero wala pong Jordan Manansala dito po sa list namin. Baka po nasa ibang hospital po siya dinala.
Shaira, suntok sa buwan itong ginagawa natin eh. Wala naman tayong proof na na-hospital siya.
Kaya nagbabaka sakali tayo, di ba, Leslie? Malay mo, bumalik siya dito. Mas okay na yun kasi wala tayong gagawin.
Pero tatlong hospital na yung pinuntahan natin.
Wala akong pakialam kahit suyurin natin lahat ng ospital dito sa Pilipinas. Basta kailangan mahanap ko yung asawa ko. Kailangan malaman ko na ligtas lang si Jordan. Kailangan malaman ko na maayos siya. Kasi hindi ko kaya kapag minana nangyari masama sa kanya. Naintindihan mo ba yun? Nasaan na ba kasi si Jordan?
Tama na.
Ano na ang plano ninyong dalawa? Saan niyo hahanapin si Jordan?
Pupunta ako ng bundok ng Imok. Ako mismo maghahanap kay Jordan, ma.
Teka, hindi ako papayag.
Di ba yun naman ang gusto mo, mahanap si Jordan para hindi na nga kayo mag-alala para kay Tori?
Oo, pero hindi ako papayag na mag-isa ka. Leon, sasama ako.
Cristy, hindi mo kailangan sumama. Mapanganib doon.
Ano ba, Leon? Eh di mas kailangan kong sumama kung ganun.
Cristy, isipin mo ang mga anak mo. Ano mangyayari sa kanila kapag may nangyari sa'yo?
Ma, hindi kami mapapahamak. Mag-iingat kami. Sanay kami sa kagubatan. At Leon, hindi ako matatahimik kung nandito lang ako maghihintay sa'yo.
Hindi nga po pwede. Cristy.
Ano ba, Leon? Ikaw yung nagturo sa akin paano lumaban. Wala ka bang tiwala? Alam mo, walang dahilan para hindi kita samahan. Nawawala si Jordan. Lahat tayo nag-aalala. Kailangan kong ibalik siya kay Tori. Nangako ako sa anak ko na ibabalik ko siya sa kanya. Kaya kailangan natin yun matupad. Okay?